Hi guys! Kakagising ko lang. So ayan, magulo pa yung buhok ko. Nandito nga tayo ngayon sa labas ng bahay ni Lola. Manguha tayo ng bayabas. Let's see if meron tayong makukuha. I will show you the view. It's so beautiful. So ito yung bahay ni Lola, guys. Ayun, yung work. Ito yung daanan pataas. Yan. So, ayan. Yung view, sobrang ganda. Dito tayo sa taas ng bundok. Ito yung bayabas. Let's see if meron tayong makukuha na bayabas. No? Lalagay ko kayo dito. Sana hindi kayo ma-fall. Wow. Ma-fall out of love. Tapos meron tayong panungkit here. Uh, let's start. If meron tayong makuha. Ito, hinog na ba ito? Parang hilaw pa siya. Pero it's super big. I like this one. Parang maniba lang. Yung atake niya. Wah! Atake talaga. Dapat wag natin putulin yung sanga. Baka mapagalitan tayo. Where's more? Ah, di ba? Hindi natin makuha. Ayaw niyo magpakuha. Malapit na. Ayun. Ito, perfect. Mali ba siya? Ganito yung mga gusto ko. Ayoko ng sobrang hinog. So, itabi muna natin dito. Lagay muna natin dito sa damit natin. Manguha pa tayo ulit. Sana meron pa, di ba? Ayun! Guys, nakakita na ako. Papakita ko sa inyo. Ayun oh. Nandun. Nandun siya. Wait. Nakakita na ako. Lalagay ko kayo dito.
Oh! Ang hirap, guys. Kasi sira kasi tong stand eh. I don't know where should I put you guys. In here. Kaya ko naman. Dapat kita yung taas eh. Where is it? I found you. You're so big. Let me get you. Dalawa pala sila. Hala, tatlo. Ang dami dito pala. Kukuha tayo ng malaking panungkit, guys, kasi hindi siya carry. Siya carry, guys. I'm back. Nandun, hindi nyo kasi siya makita. Doon dapat yung nakaganon eh. Wait lang ah. Yun. Meron na ako mahabang panungkit. Why is it so hard? Doy! Doy! Paabot yung sungkit ko. Dali.
Ano?
You know.
Tsinelas pa ginamit mo.
<laughs> Guys, dapat makuha nila dito kasi so big, guys. The other one. Mm. See? So big. Lagay ulit natin dito. <laughs> May tube kasi ako, guys. I wanna get the other two. This one. See? How can I get this? It's the matter of I come up. Why you're not cooperating with me? Oh, so tired na. Ay pa? See? Pag may tiyaga, may bayabas. <laughs> Meron pang isa, guys. Let's see if I can get it or no. Let's try our best to get that one. It's super big also. So let's get that one. Here is it. This one. Come to mama.
Ah! Then, use this one. It's so big pa naman. That's the biggest, I think. Why you're not cooperating with me? Yes. I'm so struggling na talaga. Do I need to get this one or to hunt another one? No, this one. Yun! Ah! So, ito yung nakuha natin. <laughs> Kuha tayo ng apat. Thank you for watching. Bye!